Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Welcome muli dito sa ating channel kung saan pinag-uusapan natin ang mga may init na issue ng bayan, usaping politika at mga kontrobersya sa ating bansa. Ngayong araw, bigyan natin ng opinyon at reaksyon itong article na lumabas sa A B S C B N News na may pamagat na masyadong istrikto. Why other senators don't like Tito Sotto to lead Senate? Medyo intriguing ang headline, di ba? Kasi matagal na rin nating kilala si Senate President Tito Sotto bilang isa sa mga veterano sa Senado. Pero ayon dito sa article, may ilan daw na senador na hindi sang-ayon na siya ulit ang mamuno sa Senado. Ang tanong, bakit nga ba? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kaya kung interesado kayo, samahan nyo ko hanggang dulo. Ayon mismo sa article, may mga senador raw na nagsasabing masyadong istrikto umano si Tito Sotto pagdating sa pamumuno. Bagamat kinikilala raw siya bilang isang seasoned lawmaker, ibig sabihin matagal na sa Senado, may karanasan at alam ang galawan. May ilang kapwa senador umano na hindi kumbinsido na siya pa rin ang dapat maupo bilang Senate President sa bagong Kongreso. Sabi nga sa article, may ilang senador na gusto raw ng ibang estilo ng pamumuno, yung mas collaborative, mas bukas sa diskusyon, at mas flexible. Dagdag pa dyan, binanggit din ni Senator Juan Miguel Zubiri na marami raw siyang natatanggap na impormasyon mula sa kapwa senador na may reservations daw kay Tito Sotto. Ang sabi raw ni Zubiri, and I quote, "There's a lot of, I have a lot of privileged information. Yung mga kumakausap na sa akin na ganito, hindi magandang pakinggan ang sinasabi. Kaya hindi ko na lang babanggitin the reasons why they don't want Tito Sen. Why they don't want Ping Lacson? Masyadong istrikto, masyadong ano. Kaya mahirap nang magsalita kasi ayoko namang maipit yung nagkwento sa akin nito."
Ibig sabihin, may mga senador raw na lumalapit kay Zubiri at sinasabing hindi nila feel o hindi sila komportable sa estilo umano raw ni Tito Sotto sa pamumuno. Ano bang ibig sabihin ng masyadong istrikto? Base sa mga nakaraan at sa mga laging sinasabi sa politika, kilala si Tito Sotto bilang very structured pagdating sa Senate proceedings. Mahigpit siya pagdating sa rules, schedules at parliamentary procedures. Hindi raw siya basta nagpapalusot o nagpapahaba ng mga debates kung hindi kailangan. Marami ring nagsasabi na medyo old school umano siya pagdating sa pakikitungo sa mga miyembro ng Senado. Meaning, may hierarchy siguro, may formality. Sa isang banda, maganda iyon kasi disiplinado ang takbo ng Senado. Pero para sa iba raw, lalo na sa mga mas bata o bagong senador, baka raw parang masyadong mahigpit at baka hindi na nagiging bukas ang diskusyon sa iba't ibang opinyon. Ang tanong ngayon, masama ba kung istrikto? Depende. Sa politika, lalo na sa Senado, mahalaga ang consensus building. Kung masyado kang istrikto, baka raw mawalan ng boses ang ibang senador o hindi na maipahayag ng maayos ang iba't ibang panig. Kaya siguro may mga senador na nagsasabing gusto nila ng bagong liderato, hindi dahil walang respeto kay Tito Sotto, kundi baka gusto lang nila ng ibang approach sa paghawak ng mga sensitibong issue. Isa pang aspeto na dapat nating tignan, mga katinig ko, ay ang political context. Hindi lang naman leadership style ang usapin dito. Tandaan natin, papalapit na naman ang eleksyon. Siguradong may kanya-kanyang positioning ang mga senador. May mga alliances na nabubuo. May mga grupo na gustong mas maging visible o influential. Sa posibleng bahagi rin ito ng mga kalkulasyon ng mga senador kung sino ang susuportahan nilang Senate President. Si Tito Sotto kahit paano, konektado pa rin sa ilang dating political blocs, gaya ng mga grupo nga raw na kasama niya noong panahon ni dating Pangulong Duterte. May iba rin siyang koneksyon sa oposisyon at sa mga veteran legislators. Baka raw ito rin ang ikinaiilang Ng ilan, baka raw masyado pa rin siyang tied sa old alliances na ayaw na ng ibang senador. Again, mga katinig, puro raw ito ayon sa mga insider. Wala tayong solid proof na personal o masamang motibo si Tito Sotto. Ang malinaw lang, may mga senador na hindi komportable sa pagbalik niya sa Senate Presidency. Ayon mismo sa artikulo ng A B S C B N News. Bukod sa politika, personality factor din ito. Si Tito Sotto ay kilala bilang firm at decisive. Hindi rin siya basta nagpapadala sa public pressure. Isa yan sa mga dahilan kung bakit naging epektibo siya noon bilang Senate President. Pero ayon sa mga critics niya, baka raw masyado siyang matapang magsalita minsan at baka hindi na nagiging receptive sa suggestions. Pero para sa mga supporters niya, iyon mismo ang gusto nila. Matibay, hindi natitinag, at alam kung paano i-lead ang Senado, lalo na sa panahon ng mga kontrobersya. So talagang dalawang panig ang nakikita rito, mga katinig ko. Ano ang epekto nito? Kung hindi united ang Senado sa pagpili ng leader, posibleng humina ang institusyon. Kasi ang Senate President ang nag-aayos ng schedule, nag-a-assign ng mga committee chairmanships, at siya rin ang isa sa pinakamahalagang boses kapag may mga national issues. Kung hindi buo ang suporta sa Senate President, baka mahirapan siyang ipasa ang mga priority bills, lalo na kung controversial. Mahalaga rin ito para sa checks and balances sa pagitan ng Senado at Malacanang. Kapag divided ang Senado, baka raw mas madaling ma-pressure ng executive ang Senado para sa mga gusto nitong policies. Kaya hindi biro kung sino ang uupong Senate President. Hindi lang ito usapin ng prestige, kundi may epekto sa buong governance ng bansa. Para nga rin sa ilan, mga katinig ko, wala namang masama kung may reservations ang ibang senador kay Tito Sotto. Normal sa Senado na hindi lahat magkakasundo. Iba-iba ang personalities, iba-iba rin ang priorities. Hindi ito personalan, kundi parte ng politika. Pero kung leadership style lang ang issue, sa tingin nga raw ng ilan, Pwedeng ayusin iyon. Pwedeng buksan ni Tito Sotto ang dialogue kung handa siyang makinig at mag-adjust, lalo na kung gusto niyang bumalik sa Senate Presidency. Hindi rin natin pwedeng isantabi na malaking asset si Tito Sotto. Ang tagal na niya sa Senado. Alam niya kung paano patakbuhin ito, lalo na sa mga mahihirap na sitwasyon. Sa huli, mga senador pa rin ang magdedesisyon kung majority sila na gusto ng ibang liderato. Wala rin namang choice si Tito Sotto, kundi irespeto iyon. Pero kung kaya niyang kunin ulit ang tiwala ng nakararami, baka siya pa rin ang maupo. Ang mahalaga ay unity sa Senado para hindi maapektuhan ang trabaho ng institusyon. Kasi kapag nagkawatak-watak sila, tayo ring mga mamamayan ang kawawa. Napaka-interesting ng usaping ito kasi hindi lang ito simpleng palitan ng posisyon. May implications ito sa takbo ng Senado at ng buong bansa. Abangan natin kung sino talaga ang pipiliin ng mga senador. Si Tito Sotto ba ulit o may ibang lalabas na bagong leader? Ano sa tingin ninyo? Sang-ayon ba kayo na masyadong istrikto raw si Tito Sotto o naniniwala ba kayong siya pa rin ang nararapat na Senate President? Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon at huwag kalimutang mag-subscribe ba sa Tinig ng Bayan kung saan ang boses mo ay mahalaga.
Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila,
Si Senator Rodante Marcoleta lang ang karapat-dapat na maging Senate President. Marunong siya at sinusunod niya ang mga batas. Kung hindi si Chiz Escudero magiging S P uli, si Marcoleta na lang para at least abogado ang magiging S P ng twentieth Congress. Ay naku Sotto, huwag mo presenta ang sarili mo. Tapos ka na, iba naman para malaman ng taong bayan kung sino ang naglilingkod ng tapat sa tungkulin.
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!